Hello everyone! Hello guys! Hello mga pangga! So ayan, today, for today's video, ayan, mag-unboxing po tayo. Pasensyahan nyo na dahil nakatulog ang pangga nyo. Ayan. So meron tayong dumating at ating i-unbox. Ayan, order na po ito. Ay, may available pa rin yung iba dito. Pero meron na din itong mga order eh. Wait lang ha, bubuksan ko lang ha. Wait. So again, it's like the same company na ino-orderan ko. Ang trusted natin. It's original. Ay, Korean product. Ayan. So, pangpa-beauty to siya guys. For our face. Wait lang, ayan, baliktad. So, ayusin natin. Ayan, ganyan po siya. Pasensyahan nyo na ha, kasi kagigising ko lang yung ating itsura, guys. Ayan, baka sabihin mo, wala pa akong nilagay maliban sa kunting lipstick kasi magmumukha tayong I1. <clears throat> So, ayan, meron silang pa-free. Ayan. May pa-free silang ganyan. Thank you so much. Ayan. And then, yung resibo. And then, ang laman niya, ganito po yung itsura niya. Ayan. May mga paano para hindi mabasag. Ayan. So, uy, may paano sila, oh. Meron silang, it's pa-free. May pa-free sila, guys. Oh, ayan, may pa-free sila. Sample or digma. Ayan, ang product from Greece. Ayan, this. Ball by Olivier. Ayan, ang sabon na to ay, ang bango. Ayan, so, ayan, oh, ang galing naman. Ay, ma-oil talaga siya. <laughs> Ayan, oh, oily. Siguro okay ito. Bagay ito sa mga dry skin. Okay? And then, syempre, mamimigay tayo niyan, guys, sa ating mga client. Oh, meron pa. So, ito ay, mayroon din silang pa-free. Ayan, pag binuksan natin, sabon ulit. Sabon ulit siya. Again, ang bango sa Kalamata. Sa Greece, gawa sa Greece. It's a sabon na naman. Ayan. So, pang pa-beauty product. Hair, ha? Hair and body care gel. Ivory Miracle Shampoo and Body and Wash. Ay, pwede pala siya sa buhok. So, okay. So, ito na yung order natin, guys. Ito, guys. Okay, okay. In-order ko to para sa akin. Kasi pag mag-wash tayo, ganyan. Ayan, sa mga gustong mag-order, αυτό ποιος θέλουνε είναι για να βάλουμε σαπούνι στο πρόσωπο και να κάνει γ, Ayan. Para may glass skin effect. Magtanggalan yung mga pores natin dyan. Pores. Ayan. So, ito yung akin. This is parang, ay, ang lambot. Ayan. Order na. It's for face. And the next, I have this. Parang marami pa akong akin dito. And then, gusto kong itry yung water tint nila. Ayan. So, mag-unboxing na rin tayo. I-try na natin. This is for me again. Cherry, ano yata to? Yung, ayan. Sa Etude yung brand niya. Kaya ko siya in-order kasi it is a Korean product, okay? Koreatica Proyonda. Pag mag-lip tint ka, ganyan. Koreatica Proyonda, ligo. A little only. And then, pigmented. Amoy cherry. Para na din siyang ano, para siya, liquid siya, guys. Sa Etude, para siyang Etude House, pero Etude yung brand niya. Gusto ko yung brand ng Etude. Pasensyahan nyo na yung nails ko kasi nagni-nail biting talaga ako. <laughs> Bawal naman ako mag-nails kasi meron tayong, ito yung ano, serum. Ayan, nag-order. Gumagamit ako nito, guys, sa gabi. Tapos, nag-order ako ng isa, kung sinong may gusto. Piostelo ne Anoa Serum. After nito, viral serum, viral Koreatica Proyonda. Ini Ignicio, din ini Maimo, parakalo. <laughs> Ini Ignicio, και ini Sikali Etiria. Και έχω και αυτό, ini toner. Ayan. So, αυτό το καταλάβουμε, γιατί έχουμε αυτό Beauty of Joseon. And I have this. Ito ini puli oraya. I put this here every night and I put this one time in the morning before I put, sorry, I put the sunblock. And of course, the viral sunblock. The viral sunblock of, what we call this? Beauty of Joseon. So that is, guys, dalawa. Ayan, mabilis maubos yung ating. Thank you so much sa mga nag-order sa akin. Thank you very much. Ευχαριστώ πάρα πολύ αυτός που παραγγείλει σε μένα και αγόρασε. Ευχαριστώ πολύ. Thank you, thank you very much. So this is it. So, ilalagay na natin, guys. Ilalagay, di-display natin. Ayan. Sorry, wala akong ilaw, guys. Tinanggal ko kasi. So, ito po, order na yung isa niyan.